So ayun, isang maulan na umaga sa inyo mga ka-birdie, maligayang pagbabalik dito sa Bamboo Pigeon Loft T V. So ayun nga mga ka-birdie, yan, maulan na naman dito sa loft natin. So halos kakakain lang ng mga breeder natin. So ngayong araw na to mga ka-birdie, papakita ko sa inyo yung mga ibon na kinuha ko nga kahapon, yung mga Y B na kinuha ko doon sa kumpare ko. So nakaraang video, medyo pabitin, hindi ko napakita sa inyo. So pag uwi ko, yun na. Stop ko lang yung video. So ngayon, papakita ko apat yon mga ka-birdie. So dalawa doon is same lang yung bloodline. Then yung dalawa is magkaiba din. So tara mga ka-birdie, kung gusto nyo silang makita, tara, let's go. At eto nga mga ka-birdie, nandito na tayo. So pasok tayo para makita natin. Nasa baba nga yung ibang mga ibon natin. Yan. So sampu na sila. Yan, bumaba yung isa. Kukunin natin para medyo makita nyo. Dito ka muna, dito ka muna. Yan. So ito bumaba. Medyo mailap pa sila. Dahil siyempre naninibago pa dito sa loob natin. So ito yun si ano. Yan. Kung naalala nyo to, si White, White P, si Brusco, si Maro dun sa ilalim. So ito. Kunin natin tong medyo flashlight natin para medyo ma-explain ko. Ayan, kita na ba? Medyo kita naman siguro. So ito mga ka-birdie, unang ibon na ipapakilala ko sa inyo. Yan, itong video batang grisel pa dito na nakikita nyo nga. Yan, halos parang katatapos pa lang sumubo. Ayan yung kinuha natin na isa kahapon na binigay nga sa atin nung kumpare natin. So sabi niya sa akin nung grisel na daw na to is may lahi na Vandenbroek. So may sinabi pa siyang bloodline na inimpuse dito pero hindi ko na natatandaan dahil nga medyo nagmamadali din kami. So dam, di ba sa may, sa may dam siya sinabi. Dan Quiapo, ah, Dan Quiapo ba? Ayan, kung di ako nagkakamali. Yan, Vandenbroek, Vandenbroek, Dan, Dan Quiapo, kung di ako nagkakamali, yun ang sinabi niya. Yan. So, ayan, Vandenbroek mga ka-birdie. Grisel. O, Grisel. Yan, Vandenbroek. So, yan. Yung kasunod naman mga ka-birdie is ito. Yan. So, ito siguro magiging stock bird na natin to. Dahil wala tong ring. Yan. Di ko alam kung masusuksukan pa natin. Pero try ko rin. Pero kung hindi na, gagawin na lang natin tong stock bird. Yan, Basra. Yan, Basra mga ka-birdie. Yan. So, yan yung Basra bird na isa. Ito may singsing to. Itong, ano, ah, Vandenbroek, Dan, uh, Dan Quiapo. So, ito. So, ito yung isa. Yan, kung nakikita nyo to. Yan. Yung medyo, ano pa ng konti, medyo maliwanag yung pagkakaano niya. Pagkaka-checkered niya. So, ito medyo itim eh. Hindi ko alam kung anong kulay nito pagkatanda. So, ito. Black check or checkered. Yan, kung di ako nagkakamali. Black check or checkered. Basra din. Yan, Basra yung dalawang yan.
Yan, may infuse yan lahat ng Basra. Hindi niya na sinabi sa akin kung ano pa yung ibang infuse. Pero ito, yung mga bural, purple. Yan. So, galing din yung lahi nito dun sa, nanggaling dun sa pare-finisher natin. Chelsea Lop. At saka infuse din sa kanya. Maganda daw din na bloodline nito. So, yan yung mga ibon na nakuha natin kahapon sa kanya. So, medyo bata-bata pa. Matagal-tagal na viewing pa ito. Bago nyo makita na lumipad dito sa amin. So, sigurado makikita nyo na lumaban tong mga to. Yan, so tatlo yung pwede natin ilaro dito. May singsing sila. Oh. Yan. Hindi ako nagkakamali. Club breed ba yun? Ano ba yun? M R P C. Kung hindi ako nagkakamali ng singsing ng mga yan. Kukuha ko lang mamaya, na mamaya ng isa. Then ipapakita ko. Medyo mailap kasi kung kakamayin natin. Pwede ba? Tingnan natin. Ay, pwede. Yan. Hindi naman maselan tong isa. Kita ba? Hindi ko alam kung kita. Tingnan natin. Lalapit ko. Yan. Medyo ano. Nag-aagaw ilaw. Yan. M R P C. Yung singsing nila. Pare-parehas. Kaso all bird category na to mga to. Sinabi niya naman sa akin, hindi na to young bird. Hindi ko alam kung nag-exist pa yung M R P C na yun. Pero at least yan, may mga warriors na nag-shortcut na tayo. May tatlong warriors na tayo na nakuha. Hopefully, mabatcher natin itong mga to, <laughs> mga ka-birdie, sa mga susunod na video. So, tingnan natin, gagawa natin ito ng paraan kung malalagyan ko pa yung nabibili lang sa poultry supply para may laban. Pero sa itsura ng paa niya, mukhang pahirapan to maisiksik. <laughs> Yan. So, sa laki niya na yan, sigurado. Wala na, hindi na ito masisiksikan. Pero tatry pa rin natin, malambot pa naman yung paa niyan eh. Pero sigurado, masakit-sakit yung mangyayari kung mapapasok man natin. So ito yung mga ibon natin ngayon. Medyo nag-recover na, lalo na yung isa dun, no? Malaki na yung pinagbago. Ito mga to, malalaki na yung katawan. Yan, patubo na lang ng buntot yung hinihintay ko. Dapat kapag nagpakawala tayo eh. Kaso di na ako nagpakawala dahil malakas yung ulan. So may bagyo. So ayan mga ka-birdie. So ayan ang update ko sa mga bagong warriors natin dito. So sampu na sila ngayon dito. So yan, hanggang dito na lang mga ka-birdie. Siyempre ingat.